Makalipas po yung 1,000 km at pagtatapos po ng break-in nitong aking Honda Click, ito po yung tunog ng aking makina. Narinig niyo po ba? Medyo umingay na po ng kaunti. Pero yung ingay po na yon, normal po yon. Kaya sa mga ganyan po yung tunog ng kanilang Honda Click, ay huwag po kayong matakot dahil normal naman po talaga na umiingay itong ating motor katagalan. Lalo na po pagkatapos nyo pong i-break in kasi nagkakaroon na po ng clearance yung mga nagkaskasan sa inyong makina. At yung clearance po na yan, yung magpapahaba ng buhay nitong ating makina. So patented po yan sa mga Hondang motor. Kaya sa mga baguhan dyan, ito makinig po kayo. Hindi na po tayo bago sa Honda at marami na po tayong Hondang motor na nagamit. At parehas na parehas po, kumbaga nakapatent po yung mga pangyari. Una po dyan, tahimik dahil dikit na dikit pa po yung clearance ng ating mga parts ng ating engine. Siyempre, pagka break-in po natin yan, maglalapat na po yung kaskasan na yan. Ayan, magkakaroon na po ng clearance na yan upang maging free. Kumbaga, magkaroon na po ng pagluwag sa paggalaw yung mga parts ng ating engine upang maiwasan yung kiskisan na madamage yung parts at syempre yung pag-init nito. Pero yung kapalit naman po niyan, since na may clearance po yan, may umpugan po yan, ay magkakaroon po ng tunog itong ating makina. Yung mga kling-kling na yan, yung mga tik-tik na yan, at ito po may CVT na po tayo, may kaskasan na po yan na parang medyo kiskisan. So number 1 po yan sa patented ng Honda na talaga naman po magkakaroon yung engine noise. Then pangalawa po, since na may clearance na nga po to, ay mataas din po yung vibration ng mga Honda motorcycle. At sigurado po pati itlog nyo ay mangangatog at manginginig sa taas ng vibration, which is normal po yan mga pare ko. Huwag po kayo matakot, huwag po kayong mag-isip ng kung ano, no. Normal po sa mga Honda na motor yung mataas po yung vibration. Dahil po sa clearance na yan, which is kalkuladong kalkulado po ng mga engineer ng Honda yan at hindi na po yan lalaki. At saka ganyan dyan na lang po yung tunog na yan.
So dyan na po papasok yung negative effect na vibration at engine noise. Pero ito naman po yung kapalit ng dalawa na yan, yung magiging matibay po yung ating makina. So yan po ang panghuling patent ng mga Honda motorcycle na matibay, durable at sigurado maaasahan kahit na anong panahon.